Na! Ayun, good morning guys. Good morning, eh, good morning, good evening nga pala. Oh, tragis talaga yan. No? Good evening nga pala sa lahat ng mga manonood ko dyan, sa mga followers ko, saan mang sulok ng mundo, saan mang sulok ng Pilipinas, maging kilala ko man o hindi. Maraming maraming salamat sa mga nanonood sa akin. Uh, mag-update lang po tayo. Uh, di ba ngayon nasa December na tayo? Uh, di ba oras ng bigayan at oras ng patawaran. Sa lahat ng mga nagkasala, sa mga magkakasala pa, huwag nyo nang ituloy.
Oh, wow!
Huwag nyo nang ituloy yung gagawa kayo ng kasalanan. Kasi ngayong December, ito yung oras ng magpapatawaran ng lahat. Depende na lang sa tao kung may mga natitira pang pagmamahal sa kani-kanilang mga puso.
Mama
Mas masarap ang nagpapatawad, tandaan nyo yan. Saan mang sulok na mundo, pag ang tao hindi marunong magpatawad, palaging galit. Yan ang tandaan nyo sa isang tao. Pag ang tao hindi marunong magpatawad, lagi yan galit. Ay, update nga pala yung mga mabibigyan namin ng mga regalo sa December. Lalong-lalo na yung mga customer dito sa amin, dito sa Bilaro Store, sa pag, ay, pagmamayari namin ng asawa ko. Ipakita mo.
Tatlo pa lang.
Yan. Bali, tatlo pa lang yan. Yung, mga, yung tinatawag yan sa mga V I P yan. V I P personnel. Yan ang tinatawag na V I P personnel. Sa mga customer namin, mamimili pa kami at magpapalaro ako sa mm, New Year.
New Year. thirty-one, thirty-one.
Mga thirty-one ng gabi. Abangan nyo ang palaro ko.
Year end party.
Mayroon akong pakulo. Maganda. Related ito sa uh, Bibliya. Nasa Bibliya.
Ay,
Babanggitin ko ng Bibliya kahit makasalanan akong tao. Babanggitin ko na kasi maraming tao ang nakakalimot na sa ngalan ng Bibliya at tamang ginagawa dito sa mundo. Yan. Di ba dito sa mundo, kahit ano na yung mga napapanood, yung mga ginagaya nila, na isa sa ulo nila, yung mga, kahit mga TikTok, mga sayaw ng TikTok, ginagaya nila, lahat. Yung mga nakikita sa YouTube, ginagaya na nila. Pero ito yung magiging palaro ko. Bibigyan ko na sila ng clue para maisaulo nila. Pag naisaulo nila ang sampung utos ng Diyos, five hundred. five hundred. Dapat on the spot. Walang mali. Kahit ni isa.
phone ano? Phone.
Mula
So,
Ikaunang utos hanggang sa ikasampu.
Unang, mula sa ikaunang utos hanggang sa ikasampu, dapat walang mali. Yun ang palaro ko. Kasi marami ng bagong henerasyon ang hindi nakaka alam niyan. Ang marami nang alam ngayon, cellphone, laptop, motor. Bihira nga, bihira na nga ngayon yung mga bata na pag galing sa school, pag may nakikitang matanda, lalapit sa matanda, magmamano, bihira na, wala na.
Ano daw ito? Hindi na violet.
Ang nakakagawa lang yan, yung mga batang eighties, nineties. At bihira na ang nagtuturo niyan ngayon sa mga magulang. Ang mahilig nila ngayon gumamit ng mga po at opo, yung mga nanay, lolo, lola at mga matatanda, pero mga chismosa. <laughs> Joke lang. Akalain mong ang mabait, ang gagaling gumamit ng po, ate po, kuya po, nanay po, pero sila yung mga chismosa. Oh, yung nagmumukhang mabait, pero sila yung hindi talaga totoong mabait na tao. Hindi naman lahat. Correction lang, hindi naman lahat. Abangan nyo na lang ang aking mga palaro sa December thirty-one ng gabi. Maraming salamat.